Hello mga kabongga! Welcome sa aking vlog! Andito tayo ngayon sa Maynila kasi gusto kong pumunta sa Dolomite Beach. Hindi ko pa kasi napupuntahan yun. Ang tagal ko nang nanonood sa YouTube kung ano, yung Dolomite Beach ba, ano bang itsura. Kaya andito na ako ngayon sa mismong lugar, papunta sa Dolomite Beach. Papakita ko muna sa inyo yung view. Dito ata ako sa ano, sa footbridge na sumikat dati na maraming tao. Na guys, yung Dolomite Beach, ayan palang itsura niya. Pero bakit walang tao? Hindi ako nagkakamali, annex building to ng ano, US Embassy. Tara, baba tayo at lipat tayo doon sa ano, kabila nung may main entrance to eh. Puntahan natin.
Hello, sir. Alright, around the world.
Basta tayo guys sa sarili nating bayan, hindi natin alam yung mga gantong lugar kasi malayo naman, tsaka hindi ko naman na priority tong mga to. Ngayon ko na lang nagagawa nung medyo may bigis na kami sa palabigasan namin. Sir, good morning po. Pwede pumasok? Okay lang po, may video.
Yung bag na lang.
Ayun guys, chinek yung bag ko ni sir. Tapos andito tayo sa main entrance ng Dolomite Beach. Tapos may public restroom pa. Ah, kaya lang sarado. Bisitahin sana na lababo ang meron. Tapos sa CR. Po? Hindi po. <laughs> Salamat. Yun yung washroom nila. May male, female, tapos may LGBTQ. Ayan. Main entrance, parang may stage. Ewan ko lang kung siguro inaabot to ng ano, ng tubig pagka may alon. Ayan. Tapos, Sa kaliwa, pag nakaharap ka sa ano, siguro Bataan to dito. Bataan. Ah, ayun yung ano, yung parang isla na nakikita nyo dyan. Yan yung siguro National Airport na bago. Kung di ako nagkakamali. Comment nyo kung alam nyo. Tapos dito, ayan yung ano bang lugar to? Pasay siguro. Baka Pasay ang nandyan. Tapos dito sa kabila, yung Pier Dos. Ano ba yun? <laughs> Pier Dos ba yan? Basta dyan yung ano, yung port dito sa Manila. Tapos iyan yung view pag nandito ka na sa ano, sa buhangin. Sa ngayon guys, dahil tag-ulan, makita mo medyo may mga basura. Acceptable naman yan para sa akin kasi alam nyo ba guys, nung pumunta ako dati dito, doon kami nag-standby sa may ano, sa may mga bato doon. Guys, lahat to dito talaga basura, sobrang baho, grabe. Pero ngayon okay na okay. Para kang nasa ano, Lungo Santa Cruz, Zambales Beach. <laughs> Oh, mga ilang hakbang mo pa lang, malalim na. Tapos yung mga bato dito, ito pala yung dolomite. <laughs> Mga bato na giniling siguro to. May malalaki, may maliliit. Tapos medyo may mga baso-basura kasi tag-ulan. Tapos may mga pino, ayan. Natural na natural siya, parang dagat din dyan sa Zambales. Tapos yung tubig nga, ganun din dyan sa Zambales. Eh, pag yung naalala ko, pag yung nananagap kami ng similya ng bagon. Ito, tingnan natin to. Nililinis talaga nila guys, oh. May maintenance. Meron siyang ano, araw na sarado kasi nililinis talaga nila lahat. Ayan. The Manila Baywalk Dolomite Beach. This was constructed during the administrations of Rodrigo Roa Duterte as part of the Manila Bay Rehabilitation Program in consonance with the mandamus order of the Supreme Court. The Dolomite Beach is a 500 meter by 60 meter structure built with geoengineering interventions. It aims to clean and rehabilitate this once trash-laden and polluted portion of Manila Baywalk into vibrant and clean coastal environment where Filipinos can enjoy the sea breeze, the white sand, and the famous Manila Bay sunset. The construction of the Dolomite Beach was started 2019 During the time of the Secretary Roy A. Cimatu and completed May 2022 during the helm, ano bang basa dyan? During the helm of Acting Secretary Jim O. Sampulna of the Department of Environment and Natural Resources or DENR in partnership with the Department of Public Works and Highways or DPWH. June 12, 2022. Ayan. Tapos, ayan na, yung Tagalog translation nung binasa ko kanina, guys. And then, ayan, yung mga siguro government agencies natin na nagtulong-tulong para maisagawa itong ano na to, yung project na to. But to be focused, nagawa talaga tong ano na to, nagawa talaga tong project na to yung panahon ni Tatay Digong. Sa akin, basta, I love Tatay Digong, yun lang yun. Makita mo, medyo, ngayon na lang tao, yan lang, tatlo sila. Tapos may mga nakaupo dyan sa ano, may mga nakaupo sa gilid. Ah, nakakataba ng puso. Tapos guys, yung ano, yung footbridge na yan, saan ba? Ito, yan yung nag-trend sa Facebook na puno ng <laughs> tao. Diyan ako bumaba kanina, kaya lang ito yung entrance kasi dito. Yan. Guys, Pasay yung nandyan sa ano yan na yan, na nandyan sa part na yan. Kasi andyan yung mga eroplano, oh. Yan, nakita ko yung Okada Hotel nung last na lipad ko papuntang Saudi. Nakita ko tong lugar na to. Puntahan naman natin yung kabilang side, yung doon sa parte ng US Embassy. Mayroon siyang part na kulay puti yung buhangin, tapos may part na kulay itim. Itong siguro nandito, ibang ano, ibang klaseng buhangin yan, kasi yung nandun talaga sa mismong inaapakan ng mga tao yan, kulay white, tapos dito black na, tapos doon medyo may mga bato-bato na kulay puti. Ayan. Tapos tag-ulan ngayon, katatapos lang ng bagyo, di ba? Kaya ngayon ay inaayos ulit nila. Itong mga ganto-ganto, hindi yan kalat, yan yung mga siguro foundation yan doon sa loob ng buhangin nung nilagay. Kaya lang na ilabas siya dahil sa ano, mga alon. Dito sa part na to guys, dito kami nag ano dati nag standby noong namasyal kami nung pagpunta ko ng mga bato to dati na malalaki, tapos meron tong riprap nawala na yun, tapos basta madumi talaga siya. Meron pa nga dito guys na part, ano na siya, oh, tinutubuan na siya ng parang Bermuda grass. <laughs> Oh.
Ayan, nililinis nila, kinukuha nila yung mga basura. Naalala ko yung unang ano ko, unang abroad ko kasi namasyal kami dito na sobrang dumi talaga. Kita mo naman ngayon guys, para tayong nasa probinsya. <laughs> Ang ganda ng ano, ang ganda ng view. Punta natin tong bato dito guys, baka makakita tayo ng isda. Ay, may mga ano oh, crabs. Yung sa sambal ay alais, yung nakikita ko dati sa Makatira. Ayan oh. <laughs> Mga alais. <laughs> Tapos may ipos, may ipis. Tapos may ano, stand ng electric fan. May tsinelas. <laughs> Kasi nga dahil sa bagyo, wag yung isipin na madumi na, nasira na, hindi. Dahil sa bagyo to. Yung mga bato ngayon dito guys, ay, may ano doon oh, may isda. Oh, tinutubuan siya ng talaba. Oh, yun nga yung alais oh. Ang daming talaba. Tapos dyan eh, malinaw na. Super linaw na. Tapos doon, may bola. <laughs> Tapos yan yung ano, Port of Manila. Tapos ayan yung mga barko. Tapos siguro yung lugar na yun, Bataan. Ayan yung mga barko na yan. Soon to be. Kasama natin yung mga ano, bangka na malalaki na yan. Akala ko guys, para akong hinihika kanina dahil sa pagod ko, no? Tapos pagdating dito, nakalanghap ako ng yung singaw ng dagat. Parang lumuwag na yung pakiramdam ko. <laughs> Pero dati pagpunta ka dito, ay nako, ang baho-baho talaga, nakakainis. <laughs> Ayan guys, oh, ang dami ng mga turista, nagdadatingan na sila. Kanina tatatlo pa lang kami.
Agoy, nag-vlog.
Yung mga ano, mga OFW yan, galing nag-apply siguro, gusto mag-relax. Kaya dumaan dito na masyal. Talo ako sa outfit ni ate, yung nakaputi kay hindi siya prepare. <laughs> Tayo natural beauty lang tayo. Hindi siya nag-prepare. Hanggang doon sa dulo may mga ano, may mga yan, may mga kapihan. Tapos doon din sa kabila, meron din mga kapihan doon. Kaya lang ngayon, bakit parang wala? Siguro nga dahil sa masama ng panahon. Tsaka dito para siyang ano, para siyang inuulit, may ginagawa siya kasi may mga construction materials and equipments of the environment, natural resources dyan. Siguro ginagawa talaga siya. Kakawalis lang to. First time na ako ang aapak. Ang lambot-lambot niya guys, oh. Naririnig niyo ba yung sounds niya?
Ang dami ditong kahoy na inanod ng mga alon. Ayan oh. Pag sa Zambales ba yan, doon sa Lungos? Nako, inuwi ko na yan, panggatong. <laughs> Ito yung parang buhangin sa ano, sa Ginipang black. Tapos yung doon sa Lungos. Ayan, white. Yung mga tao doon, doon lang sila tambay. Talagang pumunta lang sila ganun, ganun lang. Hindi, bakit hindi nila apakan yung mga buhangin dito sa malayo? I-appreciate natin kasi pinaghirapan to ng ano, ng mga taong bayan. Tapos sa mandato ni Pangulong Duterte. Sana mapanood to ni Tatay Digong, oy. Nakaka-proud. Alam nyo ba guys, nung nasa Saudi ako, tapos nagawa tong ano, nagawa tong Dolomite Beach. Napapanood ko, nakakaiyak talaga, nakaka-touch. Nakakataba ng puso kasi sa wakas, ang daming naging presidente pero si Tatay Digong lang yung nakatapos sa problema nito. Tapos lahat ng taong bayan na nagtulong-tulong. May mga foreigner nga na medyo umiyak-iyak eh kasi natouch sila, nagulat sila sa nangyari dito. Naghahanap ako guys ng pwede kong kunin na remembrance. Niisip ko kung bato o buhangin. Kaya lang mawawala. Ito na lang ang ano, pupulutin ko. Ayan. Para siyang singsing, gawin ko siyang keychain. O, saksi yung mga manonood nito na itong walang kwentang bagay na to, dito ko nakuha sa Manila. Tapos andyan yung MOA, ayun yata yung MOA, yung ano, bilog na yun, yung Tubibo. Doon banda doon. Tapos dito banda, dito talaga yung nililinis nila, oh. Dito napunta yung mga basura. Hindi na ako pupunta doon guys kasi ang layo-layo ko na, natatakot na ako. Baka tangayin ako ng ano. Joke lang. Balik na ako. So, paano yun guys? Nag-enjoy kayo dito sa vlog ko dito sa Dolomite Beach dito sa Manila. Ang ganda oh. Nag-shades na ako kasi masakit na sa mata dahil sa sobrang ano, sobrang puti. Masakit na siya sa mata. Ayan guys, isang sulyap ulit. Sana nag-enjoy kayo until next vlog. Please comment, share, and subscribe. Yung DUROT TV Official sa page sa YouTube tsaka yung DUROT sa Facebook. Sana i-follow nyo rin. So, once again guys, go out and make memories. Until next vlog, sana nag-enjoy kayo.